Like being Missus Danilo Butoni?
Ano ba yan?
Gusto-gusto niya yan pag yan ang topic. Gusto-gusto niya yan. Oo, kahit sa shooting, minsan naiinip pa siya, parang kailan ba mabubuksan yung topic tungkol sa pag-asawa ko?
Ah.
<laughs> So, ayan.
Go again.
Um, katulad din ng pagiging breadwinner at pagtulong sa pamilya, ito naman yung part na ako naman, yung masaya, kumpleto, ganon. Um, so tama lang ang dating ng mga chapters sa buhay ko. So kung noon medyo chaotic or marami akong tanong, ngayon parang nasagot lahat ng tanong ko at parang lahat ng ginagawa ko sa trabaho, para sa pamilya ko, buong buo yung puso ko. Parang, um, sabi nga ni Vice, ang motivation lang naman talaga ng lahat ay love. So, ayun. <laughs> Nahihirapan ako sagutin talaga to. Um, yung ano,
Mahirap ba daw yung L D R, sabi ni Marin, tanong ni Marinel.
yes, mahirap ang L D R. Maraming... <laughs>
Mahirap daw kasi yung video-video lang, di ba? <laughs>
Nahirapan ako bigla ako medyo...
Yun ang siguro sabi, ang hirap kasi magbibideo ka na, tapos magtatanggal ka pa ng bra, tapos isa lang hawak mong cellphone, yung ganon. Nahihirapan daw siya.
Diyos ko, delikado itong pagsagot na to. <laughs> Oo, mahirap mag-L D R, pero kung handa naman kayo at creative kayo. Yun na lang, yun na lang, yun na lang.
Yan!
Eh! Creative kayo, makakarating din kayo sa finish line.
Ang mga breadwinners talaga, madiskarte.
Oo! Yung iba nga pinakamahirap na diskartehan niya, yung pa ba? <laughs>
<laughs> Thank you again. Maraming salamat. Next is from Natalie Tomada of Philippine Star. Vice, ang question niya for you is, can you share the extent of your role in choosing the cast members, kung meron, and any particular special reason that made you excited to work with them, especially the first-timers?
Simula pa lang, actually wala pa kaming buong concept. Ang request ko lang agad talaga, si Gladys tsaka si Jong. Kasi, ito na yung, hindi pa buo yung concept, pero gusto na namin, lahat kami nag gusto namin, hindi lang siya comedy movie. Gusto namin drama comedy. So, alam ko simula pa lang na kailangan ko ng tulong. So, hihingi ako ng, tu- depende ako sa tulong dun sa mga malalapit agad sa akin. So, si Gladys at saka si, si Jong yon kasi closest, si, uh, very close ako sa kanilang dalawa. As alam ko, ang galing-galing nila sa drama. So, hindi ako mahihiyang humingi ng saklolo at alam kong susuportahan nila ako. Yung kay Eugene, actually si Eugene ang ayoko muna siyang ka-join. Hindi, promise, nung si, si Direk Jun kasi, syempre may personal relationship siya. Si Direk, si Direk Jun gumamit ng friendship card para kunin si, si Uge kasi gusto niya talaga si Uge for the role.
Direk, ikaw na magpaliwanag.
Ako sabi ko, ayoko pa kasi meron akong dream na project na kasama si Uge. Sabi ko, ayoko kasi may, may, may meron akong gusto na yung kaming, dalawa kaming bida. Yung dalawa kaming bida. Kaya ayoko muna kasi Una, nahihiya ako kay Eugene. Sabi ko na nahihiya naman akong yung support, 'di ba? Gusto ko dalawa na kaming bida, yung parang, at saka sabi ko, kung, kung makikita na kami rito, baka ma-preempt yung plano ko. Gusto ko may pasabog kami dalawa ni Ogie, yung, uh, yung walang yaan kaming dalawa sa isang pelikula, yung ganon. So, eh, ang generous niya. He, she didn't mind na, support ko si Vice, okay. Ganon. Kaya, ang masyadong ano, masyadong mahal, at tag dito, itong pelikulang to talaga, eh, natatouch ako tuwing pinag-uusapan. Kasi iba siya eh. Iba yung pagmamahal nila, do- iba yung pagmamahal ko dito sa movie. Iba rin yung pagmamahal ko at yung pagmamahal na nakuha ko mula sa mga kasama ko. Grabe. Grabe sila sa akin dito. Grabe nila ako minahal at sinuportahan. Grabe sila. Meron silang balak lahat sa akin. Parang, oo, parang lahat sila prinoject nila ako. Lahat from the director to my co-stars, parang lahat sila may project sa akin. Parang pinaproject nila ako. Yung gusto, gusto nila, may, may gusto sila sa akin na makita ng mga tao pag pinanood nila yung pelikula.
And with that, Direk, ano yung gusto